Hi, good morning mga pusong wagi. Ngayon magja-jogging tayo dito sa Manila Park. So, syempre kailangan natin magpapawis guys. So, ayan, magja-jogging kami dito. Kung mapapansin niyo, napakaganda dito sa lugar na to. At saka masarap mag-jogging. Ikot niyo sila. Ayan, tingnan mo po sila. Ayan, pusong wagi. Diba? Ayan mga pusong wagi, mapapansin niyo napakaganda ng aming lalakaran. So, napakalapad. Dito lang to sa Pusong Wagi sa ano, Manila Park. Kung gusto niyo mag, uh, mag-jogging nandito. Bukas sila six A M hanggang eight A M para sa mag-jogging. Pero pag gabi, nakasarado sila, bawal. Kaya umaga kayo pumunta ha. So ayun lang. Mag-start na kami ng pag-jogging. Tapos mamaya, ano namin kayo kung anong mga magandang view. So ngayon, nakasama ko mag-jogging yung anak ko at saka yung pinsan kong babae. So mamaya papakita ko siya sa inyo. Kasi ngayon, wala yung asawa ko. So sila yung kasama ko mag-jogging. So ayun lang. Bye!
Magiging S kayo, Kuya Mau. Nakapagod.
Ayan, mga pusong wagi, makikita nyo. Ayan yung panganay ko, yung lalaki. Ayan naman yung pinsan ko, yung babae. Oy, harap kayo dito. Ayan, sila yung kasama ko mag-jogging ngayong araw. So, para pagod na yata yung anak ko, hindi na makalingon. So, hi! Hi kayo sa camera. Nak! Ayan, bali ngayon mga pusong wagi, tingnan nyo, napakaganda ng nilalakaran namin. So, ayan, siguro sa isang ikot nyo ng ano dito, mapapagod na kayo.
Ayan. Napakatahimik talaga sa lugar na ito mga pusong wagi. Alam niyo kung bakit? Kasi isa ito sa mga libingan ng tao. Pero, gayon pa man, napakalinis. Siyempre, alam naman natin kapag sa Manila Memorial Park ay ang mga naandito, ang mga kasama mo, mga ano, mga libingan. Pero syempre, kada umaga dito mga pusong wagi, napakaraming nagja-jogging. So, ayan. Kaya masarap masikatan ng araw. Ayan. Ayan o. Ayan. <clears throat> Kaya nakakatuwa. Ayan. Kaya ayan, sa mga followers ko, kung gusto nyo mag-jogging, pumunta kayo dito sa Manila Memorial Park. Okay? Ayan lamang. Bye. Ayan, mga nagja-jogging. Oh. Ayan. Pagod na si kuya. Hindi na makatakbo ng mabilis.